Oh, ito sunod mga kababayan. Speaking of this kaya. ah, ito ipapanood ko sa inyo mga kababayan nako. Just me yung marimar. Sunod. <coughs> Laila de Lima. Di diba? Laila de Lima mga kababayan, alam niyo matatawa kay dito eh. Hmm. Si Laila de Lima mga kababayan, galit na galit. ah, galit na galit si Laila de Lima. Bakit? Ang sabi ni Laila Dilima, mga kababayan, dito sa Pilipinas Today Post, no? nag-react si Laila Dilima matapos ang imbestigasyon sa Senado na naalaman na tumanggap daw itong mga kongresista katulad kay Joel Villanueva at pagkasangkot ni Bongo at pagkasangkot ni Chis Escudero. Ito po ang sabi ni Laila D. lima mga kababayan. Ito po ay sa Pilipinas Today. Alam niyo ang sabi ni Laila D. lima? mas makapal pa mukha nila sa simintong ginamit sa palpak na flood control project. Di ba? Mas makapal pa daw ang mga mukha nitong mga senador na sangkot at tumanggap ng pera mula sa kontraktor. So ito po, binatikos ni House Deputy Minority Leader at mamamayang Liberal ML Party List Leila de Lima ngayong Biyernes, September 5, ang ilang mambabatas na umano'y sangkot sa mga maanumalyang flood control. Kaya siguro hindi nahihiya yung mga sangkot sa anomalya kasi mas makapal pa mukha nila sa simintong ginamit sa palpak na flood control project. Kita ninyo, mga kababayan? Ha? Ah! Ah! <clears throat> Yan, yeah, kita ninyo mga kababayan? Mm-mm. Kaya daw hindi nahihiya. Ito si Cheese Escudero si Joel Villanueva, si Bongo, kasi daw singkapal daw yung mukha nitong mga to sa ah, siminto na palpak yeah, na flood control project. Singkapal daw ng ginamit na siminto sa palpak na flood control project. <laughs> eh, ang problema nga lang, ano eh, Congresswoman Laila Dilima, eh, wala nga eh, hindi nga makapal yung nilagay eh. Yeah, kaya nga nabitak-bitak yun eh kasi kulang sa simento. Hindi makapal. Ha? Ah. O, pag sinabi natin sing tigas, hindi rin matigas. ah, ah. Sing walang kwenta. Ah. Kasing walang kwenta sila sa mga palpak na flood control project, yung mga pagmumukha nila. Ha? Ah, kasing walang kwenta kasi nagtayo ka ng daan-daang halagang milyon. Hmm na flood control, bilyon-bilyon ang halaga. Tapos, pagdadaanan lang ng tubig, nabahaan lang, nabitak-bitak na, biyak na, sira na, sing rupok, niya? sing walang kwenta, yung mga pangmumukha nila. Kaya nga, sabi ko sa inyo mga kababayan, bakit kasi may sinado pa? Dapat tanggalin nyo na yan. Diyan sa sinado, dapat limang tao lang dapat dyan eh. Kasi bakit? Ilan lang tao lang din naman ang gumagalaw dyan. Yung ibang senador, wala namang kwenta. Diba? Oh. Kaya tignan nyo, Ah, pinuna ni Senador Laila de Lima. Oh, ang pahayag ni Dilima ay kasabay ng pagpapatuloy na investigasyon kaugnay sa kontrata sa flood control project na umano'y pagwaldas ng bilyon-bilyong pondo ng bayan. Ayan, no oh. oh, mas makapal pa ah, ang mukha nila sa simento na ginamit sa palpak na flood control project. Yeah. Ah, kaya tignan nyo mga kababayan, oh. Kakabalita lang ngayon, inilabas na ng uh, Billionary News yung listahan ng mga senador na sangkot. Ala, ano 'to? <coughs> Nako, ito na mga kababayan. Mm -mm. Wait lang ha, mga kababayan, wait lang. Kaya kaya sabi ko sa inyo mga kababayan, ito na. <coughs> Ah, uh, asaan na ba 'yon? Hanapin ko lang dito sa Billionaire News ha, mga kababayan. Dalawang buwan matapos muling oh. magpalit ng Oh, ito ito, ha? Ah. PCIG, halos 20 kamambabatas, congressman, senador, may ari o may kaugnayan sa mga government contractor. O, ito na nga mga kababayan, sabi ko nga sa inyo, yung panukala ni Bato na death penalty kapag nakasuhan ka ng plunder, ang unang magbibinipisyo dito yung kaalyado niya. O, kaya nga si, si congressman Leila Dilima ng ML Partiris. Partiris party list, sinabi niya singkapal ng simento na ginamit dun sa palpak na uh, flood control project, yung mga pagmumukha nitong mga mambabatas na to, pag sinabi natin mga mambabatas, mga lawmaker or mga parte ng legislative. Ito na po ang mga senador at congressman. So ito po mga kababayan, ah, panuorin po natin itong balita ng Billionaire News. Ah, uh, pero hindi na tayo fake news ha, galing ito sa bilyonaryo. Hmm. Si o, may ads, five ads five lang. Kita ninyo? Mas matibay pa nga yung mukha nila eh. Nilabas nga ng Philippine Center for Investigative Journalism o PCIJ Nako. ang listahan ng mga politikong may ari o may kaugnayan sa mga government contractor. Kita ninyo? O, kung ito hindi totoo ang nilabas ng PCIJ, ah, ay dapat kasuhan ang PCIJ. E paano kung lalabas dito ngayon si Bongo, si Joel Villanueva, si Chis Escudero? Nako, ito yung unang magbibinipisyo dyan ah sa death penalty ni Bato. O, kaya nga sabi ni Laila de Lima, kakapal ng mukha, di ba? Hindi man lang nahiya, nagpapakita pa sila doon sa hearing sa Senate Blue Ribbon at may pasabi-sabi pa si Billian Weba. Oh, hindi dapat natin pagkaitan kasi hindi ganito 'yan, Mr. Chair. Ah, gaganon ganon sa siya. Akala mo doon maala ano eh, sa bayang pagbigkas parang, di ba? Pakinggan niyo. Ang tanong ngayon ng publiko, may paparusahan kaya kung kapapolitiko politiko ang nag-iimbestiga. ah oh, di ba? Dapat nga aprubahan nitong mga senador itong death penalty ni Bato. Kaya nga tanong ng Billionaire News, may mapaparusahan ba? Wala po mapaparusahan diyan ako naniwala sa inyo. Ha? Ah? Maniwala ako na may mga kontraktor na pinagbabaril, pinagpapatay. Etong mga senador, kung hindi ito pagbabarilin, hindi pagpapatayin, Walang hustisya yung pagnakaw na yan. Magkakahustisya lang kung may senador na binaril, may senador na pinatay. Oo, pero hanggat buhay ang mga yan, hindi makukulong. Walang makukulong dyan. Maniwala kay sa akin. Yeah? Pero yung mga kontraktor, isa-isa nang pinagpapatay. Oo, para saan? Para di makapagsalita na may naibigay silang kickback. Mismo nga si Jingoy Estrada, sinabi niya kay Diskaya, totoo ba na may inabot ka sa DPWH? Sabi ni Diskaya, wala po, Mr. Chair. Sabi ni Jingoy, paano kung may may pakita ako ngayong sulat na may inabot ka? Aminin mo. yeah. Ito na, mga kababayan. detalye sa agenda report ni Joash Malimba. Gusto hmm. ka namin tanungin, kanya-kanyang ng Senado at Kamara sa flood control scandal. Mm. Pero sa ulat ng PCIJ, nasa halos dalawampung kongresista at senador, kung hindi nagmamayari, ay may kaugnayan sa mga kumpanyang may kontrata sa pamahalaan. Kita nyo, 20 kakongresista at senador ay nagmamayari or may kaugnayan sa flood control project. Kita ninyo, 20 pala yan, kongresman at senador sabihin natin sampung senador. Sabihin natin sampung congressman. Kasi 20 eh. Di ba? Kita ninyo mga kababayan, hindi ba kayo nahiya? Kaya nga si Laila de Lima, sinabihan kaya na singkapal ng simentong ginamit ninyo sa palpak na flood control project, yung mga pagmumukha ninyo. Di ba? Alam nyo, mas maniniwala ako kay Laila Dilima kasi ito yung isang nanay, isang babae na may paninindigan. Big, tignan ninyo, pinakulong ni Digong ng almost seven years, pero bumawi. na, yeah? Oh, nakalaya. na, yeah? Naging congresswoman. Tapos ngayon, sinabihang makakapal ang mukha ne, yeah, nitong mga kongresman at senador. Kunya sa listahan si Senate President Francis Escudero. O putang ina, si Escudero, hindi ka ba nahihiya? Kaya nga karapat dapat kang sabihan na singkapal ng simento ang pagmumukha mo na ginamit sa flood control project na palpak. Ya, yeah, oh, sunod. Ng 30 million peso campaign donation mm. Nila kay Lawrence Lubiano. Oh, yung mga DDS dyan, ah, na, post ng post sa kanilang Facebook account at sasabihin, oh, ito, si BBM Bangag, oh, ito, yung mga nagnakaw, oh, ito, Chess Escudero, oh, sampal sa pagmumukha ninyo mga DDS kayo. Oh, di ba DDS niya yung pinakampihan ninyo si Cheese. Ah, oh, tanong ko lang ngayon, Kakampihan nyo pa ba? Hindi pa ba to pampagising sa inyo? Ang tatanda nyo na mga putang ina ninyo mga DDS Ang bububo nyo pa rin yeah? Palari ng mm. Center Waste Construction and Development Incorporated oh. Ano so, po ba ay nagbigay ng donasyon Sa sino man na kumantidato Whether local or national Ayan. Sa bulibang eleksyon 2022 nyo na Yes Yes po oh, Nagbigay uh, Ano po yun? tay Senator Cheese po. Senator Cheese. Senator Cheese is Yes. <laughs> si Senator Joel Villanueva naman, ang kontratistang... O, okay, kita nyo? ah oh. Joel Villanueva. Hmm. Tumanggap din sa kontratista. Tumanggap din ng 20 million. Nako po. Ta ninyo? Singkapal talaga ng hollow block or simento ang pagmumukha ninyo. Ya, yeah. oh. San Jose Builders Incorporated oh. ang top donor sa kanyang 2022 campaign. Mm. Tatay naman ni Senator Bongo ang nagmamay-ari ng CLTG Builders, mm. samantalang half brother niya ang nagmamay-ari ng Alfredo Builders and Supply. okay ta mo? Bukod kay Cheese kay Jewel. Ito pa, Bongo. Ang tatay niya ang mamamayari ng CLTG Builders. Ang kapatid niya ang mayari ng Alfrego Builders. Kita e, ninyo? Singkapal ng simento. Eh, di ko lang alam mga kababayan kung bakit itong mga to hindi pa nakakasuhan at hindi pa na-disqualified bilang mga politisyan. Inasa e, sa ligang batas naman natin na bawal po na kapag ikay may posisyon o katungkulan sa gobyerno bawal kang kumuha or magbigay ng proyekto na alinmang kaugnayan mo sa anak, kapatid, kaibigan ama bakit hindi pa pinagkakasuhan tong mga ganito bakit hindi pa ito pinagtatanggal sa pwesto pero pag tayong ordinaryong tao ipapadampot kaagad ka ng MBA, NBI ha kapag tayo ordinaryong tao pag binato natin ng pintura ang harap ng House of Representative dadam putin ka ng pulis, babatutahin ka, bubumbahin ka ng water cannon, samantalang ito mga putang inang ang kakapal ng mukha nito, hindi makasukasuhan bakit? kasi may mga immunity silang sinasabi, na mga power, kasi mga senador sila. kaya nga ako ah, proud na proud ako sa ginawa ng mga akbayan at yung mga ralihista at mga nagpuprotesta kanina Yeah, bakit yung mga militanting grupo doon na sinugod ang House of Representatives na pinagbabato nila ng pintura? Bakit? Dapat lang. Hindi lang House of Representatives. Bapat pati yung Senado. Batuhin ninyo dapat. Bakit? Kita ninyo, oh, harap-harapan na. Bulgara na ng sambayan ng Pilipino ang pambababoy nila yeah, sa ating bayan ang pagnakaw nila, ang pagiging konektado nila sa pangungurakot. Tapos, di ba? Kapag tayo, mga ordinaryong Pilipino, kasuhan, ipadampot ng NBI, ipahuli ng pulis. Pero pag ito po, tangin ang milyon-milyon ang usapan, ya, yeah, hindi makasukasuhan, hindi disqualified at hindi nakukulong-kulong kasi may power. Pero pag tayong ordinaryong putang inang kumikita lang naman ng 20 mil sa isang buwan, kakaltasan ka pa ng SS, pag-ibig, bill health, na putang ina, hindi mo naman mapapakinabangan kung hindi ka uugod-ugod. Yeah, kaya ako mga kababayan sa mga Pilipinong nanood sa akin ngayon wag na kayong magbayad diyan ng benefits. Yung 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 ano SS, Pag-ibig, PhilHealth wag na kayong maghulog diyan. Putang ina makukuha niyo lang yan. pag ugod-ugod na kayo, yung malapit na kayong mamatay. Tapos take note, yung hulog ninyo ilulunin ninyo. Kita ninyo, nagbabayad ka ng SS, Pag-ibig, PhilHealth tapos sa panahon na nangangailangan ka ilulun mo pa, ihulog mo yun, ba't hindi ka na lang magbangko? Di ba? Oo! Kaya nga sabi ko sa inyo mga kababayan, huwag na kayong maghulog-hulog niya sa mga SS pag ibig pilhil, pag withdrawin niyo na yan. Maghulog na lang kayo sa bangko, kumuha na lang kayo ng insurance. Yeah, kasi bakit? Oh, habang ikaw ngayon malakas pa, nagtrabaho ka sa bangko, teacher ka, o oh, pulis ka, sundalo ka, nurse ka, midwife ka, oh, abogado ka, naguhulog ka ng ganyan. Tapos, hindi mo naman makukuha anytime yan. Marami pang kuskus -kus balungos. Ah, ah, pag nagkasakit ka, ilalakad pa ang dami pang requirements na hahanapin. Ipira mo naman yan. Tapos, pag mga ngailangan ka, i-apply ia mo pa, ilulun mo pa. Ipira mo yan. Saan ka nakakita sa rin? sarili mong hulog, ilulon mo pa, pag we withdrawin nyo na yan, kaya nga ako, hindi ako kumuha ng ganyan eh. Hindi yeah. oh, sarili mong pira, oh, utangin mo, oh, tas may tubo pa. Kita ninyo yan? Kaya ako, much better, kumuha ka at maghulog ka sa bangko, kumuha ka ng insurance. wag ka dyan. Hakit? Wala kang mapapala dyan sa gobyerno na yan. Yeah, na nakawin pa yung PhilHealth, na nakawin pa yung SSS mo, Ne, wag na kayong maghulog diyan, kita ninyo. Yung GSIS, oh. Kita nyo, hisang bilyong piso pinuhunan sa sugal ng GSIS. Kita ninyo. Huh? Oh, asaan na 'yon? Ah, ano na nangyari doon sa isang bilyong piso ng GSIS? Nabalik ba? Na pinansugal? May nangyari ba? Kawawa yung mga naghuhulog doon sa GSIS. Yeah, yung isang bilyon pinangpuhunan sa sugal. Uh, sinabi ni Risa virus yan. Mismo na bisto ni Risa yan. Di ba? No, dapat nga yung mga ganyang senador ang suportahan ninyo yung nangangalap ng problema sa Pilipinas para hanapan ng solusyon eh. Yeah, yung JSIS, thank you na lang. Yung PhilHealth, thank you na lang. Kita ninyo. Kaya nga ako, sabi ko sa inyo, nag na akong ganito, never ako naghulog sa SS pag-ibig PhilHealth ko. Bakit? Pangalan lang yan. Tignan mo, pag magkasakit ka, ilulun mo sarili mong pera. Poisit. Yeah? Oh. Sa datos ng DPWH, mm. nakakubra ang CLTG builders ng 42 infra projects sa Davao Region mula oh. 2016 hanggang 2018 mm. na nagkakahalaga ng 3.6 billion pesos. Kita mo? CLTG builders, pagmamayari ng tatay ni Bongo, nakakubra ng 3 billion? Di ba? ah oh. Paano nangyari na nakakubra ng 3 billion ang tatay ni Bongo, isamantalang bawal po kapag ikaw ay may posisyon sa gobyerno na kukuha ng proyekto ang tatay mo o kapatid mo. Kasi bawal yun sa Philippine Constitution at sa Saligang Batas. Maaaring makasuhan ka ng plunder. Yeah. Either completed man yung project na yan o hindi completed, may kaso ka pa rin conflict of interest yun. 'di ba, ang kakapal ng muka. Pero tingnan nyo, may kaso ba sa kanila? Wala. Ang Alfredo naman, may 46 projects na nahawakan uh. sa Davao Region mula uh. 2016 hanggang 2024, uh. na aabot sa 2.6 billion pesos ang halaga. Oh, kaya tama ang sinabi ni Trillanes na mahigit 6 billion ang nakuha ni Bongo at ng pamilya niya sa po, sa proyekto ng gobyerno. Ang tatay niya merong 3 billion plus. Ang step brother niya merong 2.6 billion plus. So, mahigit 6 billion nga. Kasi sa 3 billion at 2 billion is 5 billion na. E paano pa yung mga butal-butal? Ayan o, 2.6 billion yan. Yung sa tatay niya, 3.2. di, kulang-kulang na 6 billion nga ang kanilang nakuhang proyekto. Kaya nga, totoo mga kababayan, yung sinabi ni Trillianis. Na, ito oh, kakapakita ko lang. Ayan o. Oh. mga kababayan, ayan o. Oh. Mm. Totoo ang sabi ni Trillianis. Bago naging senador si Bongo noong 2019, oh. siya ay ang special assistant ni Duterte. Totoo si nga. noong 1998. Oh, mga DDS. Sa salita. Oh, mga DDS, pakireact. Akala ko ba guni-guni lang? Akala ko ba trililing si Trillianes? Ibakit e bakit ngayon, oh, fresh na fresh pa, na balita ng Billionario News, ang nakuha na proyekto ng tatay ni Bongo noong presidente si Digong 2016 onwards, 3 plus billion, na 3 billion plus. Ngayon naman, 2016 onward, ang step brother ni Bongo ay kumuha din ng 2.6 billion plus. Oh, so kulang-kulang 6 billion. So hindi pala, uh, hindi pala fake news si Trillanes. Ah. Oh. may paglabag sa batas mm. ang mga ginawang pagkaka-award ng mga government contracts sa tatay at kapatid ni Bongo. Kita mo? At dahil bilyon-bilyon ang billion -billion. halaga ng mga kontratang ito, mm. ano ang krimen nilang ginawa? Ah. Oh. Plunder. Kita mo? Anong krimi na ginawa nila? Plander. Pag sinabi ni Trellianis, billion-billion, totoo nga naman. Kasi bakit? Ito ang sabi ng Bilyonaryo News, mga kababayan. Kakalabas lang. Oh my goodness. Kita ninyo? Oh, ulitin ko ha. Oh, dito. ...projects na nahawakan sa Davao region mula mm. 2016 hanggang 2024. Mm. Naaabot sa 2.6 billion pesos ang halaga. Mm. At ulitin ko for the ninth time. Mm. I have nothing to do with the business of my family. Bongo. Napakasinungaling mo. ba? Diba? Napakasinungaling. Kahit sabihin mo wala kang kinalaman, kahit sabihin mo pamilya mo ang lumapit sa DPWH, hindi ikaw. E di ba sinador ka? tagapagpatupad ka ng batas, gumagawa ka ng batas, hindi mo ba nabasa sa batas na bawal humawak ang pamilya mo ng proyekto sa gobyerno kasi nasa gobyerno ka? Hindi ka lang empleyado, senador ka pa. Tapos sabihin mo ulitin ko nine times? Sino? Ganyan ka kasinungaling? Kita mo? Kung gaano ka kasinungaling? Nine times din naming napanood kung paano ka nagsinungaling. Una, sabi mo si Digong isinakay sa private plane, dinala sa dahig na kapaa. Pero ang laki-laki naman ng chinelas, ah, ang laki-laki naman ng sapatos ni Digong. Oh, pangalawa, sabi mo, wala kang kinalaman ah, sa proyekto ng pamilya mo. Eh ano yan yung balita ng bilyonaryo? Napakasinungaling nyo. Dapat hindi na kayo iboto sa sunod. Number one ka pa. Na sinungaling pala. Wala po akong kinalaman sa negosyo nila. Sa kamera naman, nangunguna sa listahan si Ako Bicol Party List Representative Zaldico, uh. na siyang co-founder ng... Wala kang ang kinalaman sa negosyo nila. Ang problema lang, hindi mo ba sila sinita na madadawit ka niyan? Yun lang naman kasimple Bungo, hindi ka naman namin diniin na may kinalaman ka. Pero ang tanong, hindi mo ba sila sinita na madadamay ka niyan? Hindi mo ba sila sinita na ikakakulong mo yan? ba? Diba? Hindi ka ba sabihin mo wala kang kinalaman sa negosyo ng stepbrother mo at sa tatay mo? Pero hindi mo ba iniisip na ikakapahamak mo yan? Kita nyo? Mm, sunod and West Incorporated. Oh, kapatid din niya si Christopher Ko, co, na hmm. co-founder naman ng Hightone Construction and Development Corporation. O, oh, kita nyo? Ito po ay kapatid ni Saldico. Ito po siya yung nananawagan na si Claudine Ko, na anak niya na pamangkin ni Saldico, wag daw idawit sa sinasabing Nipo Bibis. ah. Wag daw idawit ang anak niya kasi pinaghirapan daw ni Claudine ko ang pera niya na pinanglustay. Ah, sabi pa niya doon sa post, ako po'y nananawagan, huwag niyo pong idawit ang anak ko. Ngayon ang tanong, hindi naman namin idadawit ang anak mo. Oh, gumastos lang naman ng milyones na mga luxury bags. Yung kumain lang naman ng daan-daan libong halaga ng kanilang bill. Bakit hindi namin pwede bang makita yung tax ni Claudine ko na anak mo? Kapatid siya ni Saldi ko. Hindi ba po pwedeng i-check din ang, ang pera? Kasi mag magtatanong kami mga kababayan, kung tutuusin mas matanda pa ako kay Claudine ko, anak niya. Pamangkin ni Saldi ko. How comes... Si Claudine ko kumikita ng milyon-milyon at nakakabili ng mga luxury bags. Ano ba ang negosyo niya? magkano ba ang tax na binabayaran niya? Pariho lang yan kay Kitty Duterte Nakabili si Kitty ng ganito kahalaga na mamahaling mga bags, na milyon-milyon ang halaga mga alas and mga luxury bags. Ngayon ang tanong, magkano po ba ang income ni Kitty Duterte at magkano po ang tax na binabayaran niya? Kasi magtatanong kami ngayon, how comes na, sabi, endorser si Kitty, pre, nag, nagbibinta si Kitty, hindi po ako naniniwala dyan. Magbibenta ka lang tapos makabili ka ng milyon-milyon halagang mga gamit? Magkano po ang tax na binayaran nila? Kasi hindi mo naman pwedeng akuhin yan na sa'yo pero hindi ka nagbayad ng tax. Questionable yun. Di ba? Mm. Kita ninyo? Oh. At si FSCO Builders and Supply Managing Officer... Farida Ko. Ah. Si Magbubukid Portalist Representative Ferdinand Beltran naman, mismong manager ng Ford Star Builders Contractors. Ah. Si CWS Portalist Representative Edwin Garjola, ah. kamag-anak ang ilan sa shareholders ng Newington Builders, Laurel Development Corporation, at S. Ang Construction and General Trading Incorporated. Ito ang partial list ng PCIJ na mga kongresistang may kaugnayan sa public works contractors. Sa kasalukuyan, nasa 31 contractors ang nasa listahan ng Komisyon ng Eleksyon. oh, meron pa nga dito Ramon Julo Ribilla ng BT First Representative, ang Graia Construction Corporation. Graia top shareholders, Rebecca Bautista, Ocampo, in his aunt. Kaya, kita ninyo, pati pala si Julo Ribilla, anak ni Bong Ribilla meron na umano'y nag-donate sa mga kandidato noong 2022. Mm. Ayon sa Comelec, hindi maaaring mangontrata sa gobyerno ang sinumang may posisyon sa pamahalaan mm. dahil sa conflict of interest. Ani Chairman George Garcia, nasa kamay na ng Ombudsman at ng BILG ang pagpataw ng parusa sa mga mapatutunayan na lumalabag dito. Para sa agenda... Nako, BILG, Ombudsman, Comelec, nasa kanila daw ang pagpataw baka actually mga kababayan sabi nga ni attorney Makalintal no na maaaring makulong sila ng isa hanggang anim na taon at matanggal pa sa pwesto kung ano ang pwesto or posisyon nila ngayon sa gobyerno halimbawa kay Chis Escudero matatanggal siya bilang senador at bilang isang uh, senate president tapos makulong pa siya ng one to 6 years at wala na siyang power at wala na siyang posisyon sa gobyerno. Kita ninyo, grabe. Kung ang Indonesia, kinalampag, sinilaban, dinurog binato ang mga magnanakaw. Bakit sa Pilipinas hindi kayang gawin 'yan? Ako kanina naawa ako kanina doon sa mga ralihista sa harap ng House of Representative na dinampot ng pulis. Alam nyo yung minsan yung ginagawa ng polis Hindi na nila protektahan ng tao protektahan nila yung mga buwaya sa gobyerno Diba? Ako naaawa ako sa mga nagrarally kanina Bakit? Ang protektahan ng mga polis Hindi ang tao Kundi ang mga buwaya sa gobyerno Pupunta ba ang mga relihista na yan Kung hindi sila nakakakita ng kakaiba dyan Yun lang naman eh 'di ba? Naawa ako kanina, pinagdadampot, pinagpapalo ng batuta. Sabi ko nga sa inyo eh kahapon sa live ko. Subukan ninyong saktan 'yung mga relihista na 'yan, dadami at dadami 'yan. Kung nangyari sa Indonesia, mangyayari sa Pilipinas 'yan. 'Di ba, Ma'am Gianna Kalunya, Miguel shout out po. ba? Diba, kita ninyo, Ma'am Ginger T, pinalo, hinuli, kinuyog para pagprotektahan ninyo yung mga congressman. Ito nakita ninyo ngayon, no? senador at congressman, mahigit 20 piraso may kaugnayan at sangkot sa anomalya sa flood control na bilyon, bilyon ang halaga ng pera natin. ba? Diba? Mm. Ito pa, sunod mga kababayan.